Kumusta mga bay? Jakarta gihapon and magcut on gihapon ta karon og mga basic Indonesian terms nga magamit pag himuog Indonesia. Permisi og sa English kay excuse me. Og sa Bisaya pa kay excuse me gihapon. <laughs> Hati-hati. Kung sa English kay be careful. Kung sa Bisaya kay amping. Sampai jumpa. Kung sa English kay see you later. Kung sa Bisaya kay kita-kita. Di mana? Kung sa English kay where is. Ang sa Bisaya kay asa. Apa ini? Kung sa English kay, what is this? O sa Bisaya kay, unsa ni? Berapa harga? O sa English kay, how much? And sa Bisaya kay, tagpila. Sige bye mga bye, kita kit sa sunod video.